Alam mo ba na sa pagtuntong mo ng edad sixty, isang bagong yugto ng buhay ang iyong papasukin hindi lang dahil ikaw ay tinuturing ng senior citizen, kundi dahil may mga bagong benepisyo at proteksyong legal kang maaaring matamasa? Sa bansang Pilipinas, isang napakahalagang sektor ng populasyon ang mga nakatatanda. Kaya naman, sa video na ito, ibabahagi namin sa iyo ang sampung health benefits na maaari mong makuha bilang isang senior citizen. Hindi lang ito basta listahan. Tatalakayin natin ng malaliman ang mga batas na sumusuporta rito, mga ahensyang dapat mong lapitan, at mga praktikal na tips para masulit ang mga benepisyong ito. Kung ikaw ay senior na o may mahal ka sa buhay na isa ng senior, siguraduhin panoorin ang buong video. Dahil ang kaalaman ay kapangyarihan lalo na sa edad na kailangang-kailangan mo ito. Unang benepisyo, PhilHealth coverage para sa senior citizens. Ang pagtanda ay hindi hadlang para mapangalagaan ang iyong kalusugan, lalo na kung alam mong may PhilHealth na laging handang umagapay. Salamat sa Republic Act Number one six four five o ang Expanded Senior Citizens Act of twenty ten, lahat ng Filipino senior citizens, kahit hindi pa naging miyembro ng PhilHealth noon, ay automatikong covered. Ano ang kahulugan ng automatic coverage? Ibig sabihin, hindi mo na kailangang magbayad ng buwanang contribution para lang mapabilang sa PhilHealth. Kapag ikaw ay sixty anyos pataas at isang Filipino citizen, sapat na ang iyong edad at pagkakakilanlan para maging miyembro. Mga benepisyong sakop. one. Inpatient benefits. Ito ang tulong kapag ikaw ay na-confine sa ospital. Halimbawa, bayad sa kwarto at pagkain habang naka-admit, professional fees ng doktor, surgical expenses, gamot habang confined. two. Outpatient benefits. Hindi kailangang ma-confine para makinabang. Halimbawa, regular checkups, minor surgeries, laboratory tests, C B C, urinalysis, X-ray. three. Z benefits. Ito ay para sa mga sakit na tinatawag na catastrophic illnesses o yung mga lubhang magastos at delikado. Ano ang mga kailangang dalhin? Senior Citizen I D mula sa OSCA ng inyong munisipyo, any government-issued I D, PhilHealth card, passport, U M I D, et cetera. Medical documents gaya ng reseta, medical certificate or lab results. Tip, kung hindi pa activated ang iyong PhilHealth membership, pumunta lang sa pinakamalapit na PhilHealth Local Health Insurance Office, L H I O, at dalhin ang birth certificate or government-issued I D para ma-update ang records mo. Alam mo ba na kahit hindi ka naghulog ni isang kusing sa PhilHealth noon, may karapatan ka pa rin sa libreng gamutan? Oo, ganyan ka kaalaga ng batas bilang isang senior citizen. Pangalawang benepisyo, no balance billing policy. Isipin mong pumasok ka sa ospital, na-confine ka ng ilang araw, ginamot ka at sa iyong paglabas, wala kang kailangang bayaran. Parang imposible, di ba? Pero sa ilalim ng No Balance Billing Policy o N B B ng PhilHealth, posible ito para sa mga senior citizens sa piling pampublikong ospital. Ano ang No Balance Billing? Ang N B B ay patakaran na nagsasaad na ang mga kwalipikadong pasyente, gaya ng senior citizens, ay hindi na dapat singilin ng kahit Anong labis sa saklaw ng PhilHealth sa mga PhilHealth accredited government healthcare institutions? Kung ano ang sinasakop ng PhilHealth, yun lang ang babayaran at kadalasan, ito ay one hundred percent. Mga saklaw ng N B B, room and board, libreng kwarto at pagkain habang naka-confine, professional fees, bayad sa serbisyo ng doktor, surgeon o anesthesiologist, medical supplies and diagnostics, kasama ang x-ray, blood tests at iba pa. Medicines and operating room use, kung kailangan ng operasyon, kasama rin ito. Paano mag-qualify? Dapat ikaw ay senior citizen na PhilHealth member. Automatic ito, ayon sa R A ten six forty-five. Dapat kang makonfine sa PhilHealth accredited public hospital. Dapat ay kabilang ang sakit o kondisyon mo sa case rate packages ng PhilHealth. Tip: magtanong agad sa admission kung may N B B at kung sakop ka nito. Alam mo bang kahit maoperahan ka o magtagal sa ospital, pwedeng wala kang ilabas kahit piso? Basta't alam mo ang iyong karapatan, kayang-kaya mong gumaling ng hindi nababaon sa utang. Pangatlong benepisyo, konsulta package ng PhilHealth. Ang tamang gamutan ay nagsisimula sa tamang konsultasyon. Pero paano kung wala kang budget para sa check-up or maintenance na gamot? Dito papasok ang bagong PhilHealth Konsulta Package. Ano ang Konsulta Package? Ang konsulta o konsultasyong sulit at tama ay isang programa ng PhilHealth na nagbibigay ng preventive at promotive care para maagapan ang sakit bago ito lumala. Para sa mga senior, ito ay napakahalaga dahil karamihan sa sakit nila ay chronic o pangmatagalan. Mga benepisyong sakop: free medical checkups, general physical exams, vital signs, B P, pulse rate, temperature, diagnostic screening, blood sugar test, cholesterol test, urinalysis, E C G kung may indikasyon, maintenance medicines, hypertension, for example amlodipine, losartan, diabetes, for example metformin, asthma, high cholesterol. Paano mag-avail? Magparehistro sa konsulta provider na accredited ng PhilHealth, usually health centers or L G U clinics. Dalhin ang PhilHealth I D at Senior I D. Sabihin sa health worker na nais mong mag-avail ng konsulta package. Tip: alamin sa barangay kung saan ang pinakamalapit na konsulta accredited facility. Bakit hintayin pang lumala ang sakit kung pwede naman itong maagapan ng libre? Kilalanin ang konsulta package, libreng check-up, libreng gamot at libreng pag-asa. Pang-apat na benepisyo, twenty percent discount sa gamot. Ang Senior Citizen I D ay parang susi sa mas abot kayang buhay. Isa sa pinakamalaking benepisyo, ang twenty percent discount sa mga gamot. Anong uri ng gamot ang sakop? Maintenance medications. Para sa high blood pressure, diabetes, cholesterol, antibiotics, vitamins and supplements with doctor's prescription, F D A-approved herbal medicines. Mga kailangang ipakita: Senior Citizen I D, doctor's prescription, Optional, O S C A-issued purchase booklet. T I P. Hindi kailangan ng purchase booklet kung may reseta. Sapat na ang senior I D plus reseta ayon sa D O H at D T I. Halimbawa ng tipid, gamot sa hypertension, amlodipine. Regular price, ten pesos per tablet. twenty percent discount, pesos per tablet. Savings, sixty pesos kada buwan kung one per day ang inom. Kung may four or five maintenance meds ka kada araw, posibleng makatipid ng five hundred to one thousand pesos buwan-buwan. Ang bawat piso ay mahalaga sa panahon ngayon. Gamitin ang benepisyo. Ang senior I D mo ay parang A T M na nagbibigay ng diskwento para sa iyong kalusugan. Panglimang benepisyo, libreng medical at dental services. Hindi kailangang laging gumastos para sa basic medical services. Dahil sa ilalim ng batas, ang mga health centers ay obligado magbigay ng libreng serbisyong medical at dental para sa mga senior citizens. Serbisyong libre, medical consultations, blood sugar testing, E C G, basic x-rays, tooth extraction at dental cleaning. Karaniwan itong makukuha sa mga barangay health stations, rural health units, R H U, district provincial hospitals, medical missions. Alamin ang schedule ng medical caravan or health mission. Ang mga L G U ay may calendar of services para sa seniors. Tip: kung hindi mo alam kung kailan ang serbisyo, magtanong sa barangay tanod o health worker. Para sa senior citizens, ang kalusugan ay hindi dapat maging luho, dapat ito'y karapatan. Kaya siguraduhin mong alam mo kung kailan ang libreng serbisyo sa inyong lugar. Pang-anim na benepisyo, five percent discount sa water at electric bill. Kung may five percent discount ka sa tubig at kuryente buwan-buwan, gaano kalaking tipid yan sa isang taon? Para sa mga senior citizens, hindi lang ito simpleng diskwento, ito ay tulong sa pang-araw-araw na gastos. Sino ang pwedeng mag-avail? Ayon sa Expanded Senior Citizens Act, R A nine ninety-four, ang senior citizen ay pwedeng makatanggap ng five percent discount sa water at electricity bills, basta nakapangalan sa senior citizen ang utility bill. Residential ang gamit ng serbisyo, hindi pang commercial. Hindi lalagpas sa one hundred kilowatt per hour ng kuryente at thirty cubic meters ng tubig kada buwan. Mga requirements: Senior Citizen I D, latest utility bill, nakapangalan sa senior, barangay certificate na nagpapatunay na nakatira siya sa address, Accomplish application form mula sa Water Electric Company. Tip: sa unang apply lang kailangan ang mga dokumento. Sa susunod, automatic na. Halimbawa ng tipid, kung ang bill mo sa tubig ay five hundred pesos, discount twenty-five pesos. Kung ang bill mo sa kuryente ay one thousand two hundred pesos, discount sixty pesos. Total savings bawat buwan eighty-five pesos. Total sa un taon one thousand twenty pesos. Ang five percent ay parang maliit, pero kapag pinagsama-sama buwan-buwan, pwede itong pang-grocery, panggamot o simpleng panligaya. Sayang kung hindi mo alam, di ba?
Pangpitong benepisyo. Exemption sa V A T or Value Added Tax. Alam mo bang kapag senior citizen ka, exempted ka na sa twelve percent V A T sa mga piling produkto at serbisyo? Ibig sabihin, ang presyo ng binili mo ay mas mura pa kaysa sa iniisip mo. Mga produkto at serbisyong may V A T exemption. Gamot prescribed. Pagkain sa restaurants, fast food chains, canteens, medical and dental services. Transport fares, theater, cinema at recreational venues. Note, minsan kasama ito sa twenty percent discount. Kung may twenty percent discount ka na, automatic na wala pang V A T, double savings yan. Paano i-avail? Ipakita ang senior citizen I D. Magpakita ng reseta kung gamot ang bibilhin. Tiyaking kasama sa Seniors Purchase Booklet kung required. Ang V A T ay parang lihim na buwis sa lahat ng bagay, pero para sa senior citizens, hindi ito hadlang sa pagtipid. Gamitin ang exemption na ito sa bawat transaksyon. Pangwalong benepisyo. Libreng pamasahe sa piling L G U at twenty percent discount nationwide. Sa biyahe ng buhay, may benepisyo ang mga nakarating. Nasa senior years and libre o may diskwento sa pamasahe. Oo, at dapat mong i-claim yan. Libreng pamasahe, paano ito nagaganap? Sa ilang lungsod at probinsya gaya ng Quezon City, Pasig at Davao, ang mga senior ay binibigyan ng special cards na nag-aalok ng libreng sakay sa jeep, bus o tren, lalo na sa panahon ng linggo or holiday. Check sa inyong L G U kung meron nito. May mga programang tulad ng free L R T M R T rides tuwing linggo, free jeep rides kapag may senior card ng L G U, free tricycle rides, selected barangays, twenty percent discount nationwide. Batay sa R A nineteen ninety-four, lahat ng public utility vehicles ay required magbigay ng twenty percent diskwento sa jeep, bus, U V Express, taxi, train, L R T, M R T, P N R, airplane and ferry, domestic. Tip, kung di ka binigyan ng discount, pwede mong i-report ang driver-operator sa L T F R B o D T I. Ang karapatang sumakay ng mas mura o libre ay hindi lang tungkol sa diskwento, ito ay pagkilala sa iyong kontribusyon sa lipunan. Kaya't huwag mahiyang gamitin ang I D mo sa bawat sakay. Pangsyam na benepisyo, priority lane sa lahat ng establishmento. Sa panahon ng pila, mahabang pila sa grocery, bangko, at ospital, ang senior citizen ay hindi dapat nagtatagal. Bakit? Dahil may karapatan silang mauna. Ano ang priority lane? Ito ay dedicated lane o window para sa senior citizens, persons with disability, P W D, pregnant women. Lahat ng government at private establishments ay obligadong magkaroon nito ayon sa batas. Saan dapat may priority lane? Supermarkets, government offices, for example S S S, PhilHealth, Pag-ibig, pharmacies, banks, clinics at hospital, fast food at restaurants. Kapag walang priority lane, maaaring i-report ang business establishment sa O S C A, Office for Senior Citizens Affairs, O D T I, at posibleng patawan ng parusa ang business. May mga kaso kung saan na-penalize ang malls at bangko dahil wala silang priority system. Sa haba ng pila, minsan may nawawalan ng pasensya. Pero kung ikaw ay senior, may karapatan kang mauna dahil ang priority lane ay hindi pribilehiyo. Ito ay batas. Pangsampung benepisyo. Centenarian Gift, one hundred thousand. Para sa mga umabot ng one hundred taon. Kung umabot ka ng one hundred years old, may regalo ang gobyerno, one hundred thousand cash gift. Bilang pagkilala sa iyong mahabang buhay. Ano ang Centenarian Act? Sa ilalim ng Republic Act Number one eight six eight, Centenarians Act of twenty sixteen, ang lahat ng Pilipino kahit nasa abroad na umabot ng one hundred taong gulang ay makakatanggap ng one hundred thousand pesos tax-free cash gift, letter of felicitation mula sa Pangulo, local incentives mula sa L G U, posibleng dagdag cash, groceries, party, et cetera. Requirements: P S A birth certificate o ibang dokumento na nagpapatunay ng edad, senior I D, barangay certification, application form mula sa D S W D or L G U. Kailan natatanggap? Karaniwan sa kaarawan mismo ng centenarian. Maaaring mauna kung naiproseso ng maaga. Bonus incentives mula sa L G U. May ilang L G Us na nagbibigay ng dagdag ten thousand to fifty thousand pesos. Ang iba may pa-party o libreng serbisyo, libreng check-up, home nurse. Ang bawat taon ng buhay ay isang tagumpay at kung umabot ka ng one hundred, kinikilala ka bilang buhay na kayamanan ng bansa. Kaya't sabay-sabay nating isigaw, mabuhay ang mga centenarian. Kung marami kang natutunan sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-share sa mga kamag-anak mong senior, at mag-subscribe para sa iba pang makabuluhang usapan at impormasyon na para sa ating mga mahal na lolo't lola. Hanggang sa susunod na video.